Mga kapwa ko Pilipino, ito yung mainit at balitaktakang pang-iimbestiga kanina sa Senado. Dapat napanood nyo to, guys. At meron akong ipapapansin sa inyo dito. Meron akong ipapapansin na mukhang, na mukhang tugma doon sa salaysay ni Discaya. Ito yung mainit, mga idol. Tignan nyo ha, pakinggan nyo mabuti itong si Senator J B. Ano po?
Po, Your Honor, tumawag po si Engineer Brice sa akin.
Ngayong September po.
Ah, opo.
Ano
Tumawag daw. Tumawag si Engineer Brice. Tumawag. Ulitin natin ha.
po sinabi? Pakisalaysay na rin po sa committee.
O, tumawag.
Eh, una po, eh, tumawag po siya, personally niya pong sinabi sa akin na, ah, Sally, huwag kang mag-alala, lahat ng mga project na kinuha namin sa'yo, gagawin namin yun. Ah, ako bahala sa'yo, ah, ah, bibigyan kita ng, na, ng, ng abogado, ng pera, tutulungan kita. Ah, kung pwede sana, meron na sana akong pakikiusap sa inyo, sa iyo. Ah, huwag ka muna sanang magsalita. Tapos ituro ituro mo sa amin, 'di ba? 'Di ba yung pera kinukuha kinukuha namin sa iyo. Ah, pwede ba makiusap? It, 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 ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera. Ah, after po noon, binibigay daw po ni D E. Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co.
Naku po.
Papunta daw po kay Zaldy
Sinabi?
Ulitin natin ha. Ibinibigay ang sabi ni Brice Hernandez ay dapat daw ang sabihin ni Sally, yung pera ay ibinibigay kay Henry Alcantara, tapos ibinibigay kay Usec Bernardo, tapos ibinibigay kay Zaldy. Natugma. Natugma ah. Hindi ko alam kung may nakapansin dito. Natugma dun sa sinabi ng Discaya. Hindi man lang la binalikan na so clear na galing kay Usec Bernardo at kay Zaldy Co. Walang bumalik dun. Sana mapansin nyo tong video na to, mga guys. Lalong-lalo na yung mga senator natin. Ipagkumpara nyo ngayon Ipagkumpara nyo ngayon doon sa salaysay nitong si Discaya, mukhang may linaw, mukhang may linaw itong investigasyon na to kesa doon sa Congress. Naku guys, ayokong mag-point, kaya lang mas mukhang mas malaman itong sa Senado. At kung tutuusin, dapat ang bigyan ha, ako ha, sa aking palagay lang, kasi alam na ng marami na kasabwat si Alcantara, si Brice, si Mendoza, yan si Sally. Mukhang kinakabahan tong si Sally, pero ito dapat nasa state witness to. Protection. Lalong-lalo na ang mas nakakaalam dito is si Alcantara. Kasi alam niya eh, nandun yung pera, yung hatian eh. Ako ah, dapat bigyan ng bigyan ng protection si Alcantara kasi siya ang mismong diretso o direktang kumakausap doon sa mga may hati na matataas na tao. Kung, kung totoo itong sinasabi ni Brice Hernandez. Okay? Or si Brice Hernandez mismo ang dumediretso dito sa dalawang taong to na tugma ulit doon sa salaysay ng Discaya. Hindi ko alam guys kung sino talaga yung nagsasabi, pero ito guys is very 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 connected doon sa salaysay ng Discaya. Ituloy pa natin guys. Tuloy natin ha.
Mm, abogado ng pera, tutulungan kita.
Ulitin natin guys.
Ah, kung pwede sana, meron na sana akong pakikiusap sa inyo, sa iyo. Ah, huwag ka muna sanang magsalita. Tapos ituro ituro mo sa amin, 'di ba? 'Di ba yung pera kinukuha kinukuha namin sa iyo. Ah, pwede ba makiusap?
Ito.
It, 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 ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera. Ah, after po noon, binibigay daw po ni D E.
Hmm.
Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co.
Ito, ito yun.
Papunta daw po kay Zaldy Co. Yun po yung personal na sinabi sa sa akin nung nakaraan.
Hmm. Hmm.
Ang kausap niyo ay si Engineer Brice.
Si Engineer Brice po, Your Honor.
Engineer Brice, eh, kinokonfirma ba yung sinasabi
Malinaw. Kaya mga senador na nag-iimbestiga, lalong-lalo na sa ating Blue Ribbon Committee ngayon, Senador Ping Lacson, pansinin nyo yung mga salitang yun. Pansinin nyo yung mga salitang yun. Ulitin nyo po. Naku, mukhang si Brice ang naghahatid. Either Brice or Alcantara ang nakakaalam dyan kung sinong matataas na tao talaga ang involved. Kaya dapat may protection yung mga yan, guys. Ay, <laughs> guys, mga mahal na senador. Tama yung ano, tama yung Discaya, pinagkukonekta ko, iniisip ko rin kasi. Konektado siya, guys. Konektado. Tama rin yung sinabi ng, ng Discaya na yung mga binigyan lang nila, yung mga binigyan lang nila yung nilista. Pero yung mga hindi nila nabigyan, eh bakit nga naman nila ililista? Guys, ulitin nyo to. Nakakonekta dito yung kung sino talaga. Kumanta na si Sally. Ano po? Senator Ping Lacson. At lalo, lalo na po yung mga senador na nandyan, pansinin nyo yung sinabi sa part na to. Ano po? Yun lang po. Sana mapansin. Salamat.